Diana, ang cool na puporma tayo sa school. Pero kapag hindi natin nakuha yung trophy, pagtatawanan tayo. Kaya hindi ako poporma, girls. Maya, isa kang sheep. I mean, kaming tatlo magaganda. At ikaw naka-casual clothes. Girls, ano sa tingin niyo tong dress na may feathers? Sa tingin ko, laging panalo yung feathers. Oh, cool. Diana, pwede bang sagutin mo yung tanong ko? Kitty, nakita mo ba yung mga boto ng mga guys? Lahat ng votes para sa atin. So yung trophy, sa atin din. Tama na nga yung mga stupid questions. Tulungan niyo na lang ako mamili ng shoes para dito. Girls, seryoso, magsusuot kayo ng stilettos. Hindi pa ako ready sa ganong sacrifice. Maya, anong problema mo? Dapat lahat tayo magmukhang cool. Etong si Maya, kung gusto mong maging iba sa amin, mas maganda, huwag ka na rin sumama sa amin. Okay, puporma na ako. Finally, sasama na rin si Maya sa atin. Anyway, Diana, gusto ko silang lahat. Pero itong may ribbon, siya yung pinakamaganda. Kitty, gusto ko din yung sandals na yon. Ang ganda, pero siya yung pinaka hindi komportable. Diana, tinakpan mo yung athletic legs ko ng dress mo. Nat, wala namang tumitingin sa paa mo. Maya, sa tingin ko naiinggit ka lang sa athletic legs ko kasi nagwo-workout ako everyday. Hindi katulad ng ibang tao dyan. At ako, pinapump ko yung pet ko. Hindi katulad ng ibang tao dyan. <laughs> I know, Maya. 2 pepperonis a day. Masaya na si Maya. Girls, huwag na kayong mag-away. Lahat tayo may magandang legs tsaka puwet. At alam ko, may bumoto din sa mga Kisa tsaka kay Coconut, tsaka kay Loren, Taya, tsaka Moody. Pero, tayo yung nakakuha ng pinakamaraming boto. Kung makukuha natin yung trophy, hindi tayo patatawarin ng mga teenagers dito sa villa. Kitty, hayaan mo silang manalo sa ibang contest. Alalahanin mo, mga bunnies tayo at ginagaya tayo ng buong mundo. Mag-ready na tayo. Girls, kapag nanalo tayo, gumawa tayo ng friendship pizza. Walang gagawa ng friendship pizza kasama ka kasi hindi kami kumakain ng pizza. Well, pwede tayong gumawa ng fruit pizza. Anong problema? Maya, wag muna nating pag-usapan yung pizza ngayon. Isipin natin yung trophy. Diana, kung hindi mo isusuot tong pink silicone sandals, pwede ko bang isuot, ha? Nat, kapag pinapahiram ko yung mga sandals ko sa'yo, ginagasgas mo yung heels mo. Well, sumisigaw tong mga sandals na to. Nat, isuot mo ko. Huwag ka nga magsalita ng nonsense dyan. Hindi sumisigaw yung mga sandals.
Alam mo,
Pizza lover, mind your own business. Diana, please, pahiramin mo na ako nito. Gagawin ko lahat. Please. Diana, hindi ko alam kung anong isusuot ko. Kitty, don't panic. Makakahanap tayo.
So girls, ano, ready na ba kayo makuha yung trophy nyo ngayong araw, ha? Blondie, sa tingin ko yung bunnies yung nakukuha ng maraming boto. Kisa, hindi ka ba marunong magbilang, ha? Yun yung nakakatawa. Nagbilang kami at yung mga bunnies yung may maraming boto. Kapag hindi ko nakuha yung most glamorous girl trophy, gaganti ako at magiging brutal yung revenge ko. Sabi ni Coconut sa lahat, iboto tayo. Walang sinabi si Coconut, hindi siya nagsasalita, pusa siya. Anyway girls, nakita ko yung mga comments at marami rin ako nakuhang boto para kay Loren, so baka makuha ko rin yung trophy. Tumigil ka nga, Loren. Kung makukuha mo yung trophy, hindi namin kakayanin. Kailangan kayanin natin. Actually, sa tingin ko ako yung makakakuha ng trophy. Makakaget over kayo, di ba? Tama. Boys, sa tingin nyo, kanino mapupunta yung trophy?
Siyempre, sa Kisa Girls.
Narinig niyo yon? Sa amin mapupunta yung trophy kasi kami yung pinaka-glamorous. Hello, Stella! Hi! Ngayon, i-present yung award para sa the most glamorous girls. Hindi kami nanamit para sa wala.
Girls.
Ready na kaming makuha yung trophy tsaka yung mga prizes.
Wala.
Girls, just in time. Pumunta na kayo sa klase, i-announce ko na yung mga winner. Okay, sana manalo kami. At kapag hindi tayo nanalo, kung iisipin mo yan, hindi nga tayo mananalo. Okay, girls, tara na.
Okay, girls.
Number one desirable. I do what I want when I want and how I want it. Leave you with the one in the air. That's how I roll. I got
Hello, everyone!
Hello, everyone!
Good luck sa contest na to, everybody. I don't think kailangan nyo ng luck. Zack, naguluhan ka ba? Umalis ka nga dyan sa upuan ko.
Okay, akala ko di ka dadating eh.
Hindi ko maintindihan. Bakit feeling stars kayo? Bakit nakabihis kayo ng ganyan? Oo nga, parang nasa red carpet kayo, ha? Iniisip nila, winners na sila. Girls, hindi niyo ba nakita kung gaano karami yung bumoto sa amin, ha? Halos lahat sila. Actually, nashock ako na lahat ng boto para sa amin. Oo, kaya feeling namin winners kami. Hello everyone! So ready na ba kayong malaman kung sinong nanalo sa competition? Sino yung the most glamorous girls? Kung hindi kami yung panalo, no, hindi. Stella, nabasa mo na yung mga boto, di ba?
Blondie, kahit hindi mo makuha yung trophy, ikaw pa rin yung pinaka-glamorous.
Tigilan mo nga ako. Well, nakita ko yung mga boto ng mga teenagers at halos lahat sila bumoto sa mga bunnies. So the most glamorous girls dito sa school, mga bunnies. Naiinis na ako sa mga bunnies na yan. Ngayong araw, mag-uumpisa yung paghihiganti ko. Blondie, bakit sinabi mo yan dito? Di ba dapat sikreto yan?
Shenya, kaya ba naka-shades ka ngayong araw?
Oo, Zack. Kaya ako naka-shades ngayong araw. Sandali! Pero marami nang bumoto sa akin. Tsaka sa akin. Sa tingin ko, kailangan hatiin yung prices. Girls, relax. Lahat naman tayo binoto eh.
Alam nyo,
Malaki yung diferensya. 80,000 yung boto para sa mga bunnies at 7,000 sa inyo. So, hindi yung mga kisas yung most glamorous dito sa school. So, hindi binoto ng mga guys si Coconut o kaya kami.
Mapaparusahan niyang si Coconut, hindi siya nakiusap ng maayos. Blondie, hindi naman nakiusap si Coconut, hindi siya marunong magsalita.
Coconut, di ako naiinggit sa'yo.
Blondie, hindi kita papayagang parusahan si Coconut. Hindi niya kasalanan na hindi tayo binoto. Well, Bunny Girls, congratulations! Sa inyo tong most glamorous girls trophy. Congratulations, girls! At lahat ng gifts, sa amin din. Kung alam mo lang gamitin yung mga brushes na yon. Nagsalita yung disappointed loser na si Taya. Congratulations, Bunnies! Kahit hindi ko kayo gusto, happy ako para sa inyo. Congratulations! At tayo, girls, may audience tayong pasasalamatan. Guys, thank you so much dahil to sa inyong lahat. Thank you! Guys, basahin niyo rin yung lips ko. Maghihiganti ako.
Relax, dapat marunong ka tumanggap ng pagkatalo.
Hindi!
Girls, congratulations. Never ako nagduda sa inyo. Ano? Nanalo yung mga girls? Oo, nakuha nila yung trophy.
Yes!
Wow, yung mga basketball players may mga astig na bunny. Dapat i-congratulate natin yung mga girls. Sino ko congratulate mo? Si Diana. Anong ibig mo sabihin? Kiril, friends lang kami.
Hi, girls! I'm so happy! Meron na tayong apat na trophies. Yung pang-apat, the most glamorous girls dito sa school. I'm so happy! Girls, eh kung gumawa na tayo ng friendship pizza to celebrate. Nakakainis talaga si Maya! Okay, gagawa tayo ng friendship pizza pero walang meat, okay? Veggie pizza. Mag-practice na tayo.
Okay girls, ipakita nyo na yung trophy nyo. Actually, ako dapat nagsabi nun eh. Wow girls, congratulations!
Bunnies are the best! Victory! Hello boys! Sa amin yung trophy! Sa amin! <laughs> Nakita niyo yon? Yung glamorous blue trophy.
Alam namin kayo mananalo.
Boys, magbe-bake kami ng friendship pizza tonight. Sabihin niyo nga sa kanya na masama para sa mga cheerleaders ang kumain ng pizza.
Oh cool! Invited ba kami sa friendship pizza nyo? Friends naman tayo, di ba Nat? At pwede kong slice yung sausage.
Boys, walang meat yung pizza namin. At walang cheese. Fruit pizza. Well, okay din yung fruit pizza. Actually, boys, tatawagan namin kayo. Nagte-training kami. Oo, umalis muna kayo dito sa workout room. See you.
Ah, pwede ko bang halikan yung winner? Oo, ako rin.
Girls, papayagan ba natin silang i-kiss tayo before practice? Oo. <laughs> Zakat, pwede mo rin akong i-kiss sa nose. Winner din ako. Kabobohan naman yung kiss sa nose. Maya, doon lahat nag-uumpisa. See you, boys!
Huwag niyo kami kalimutan tawagan para sa friendship pizza ah.
Okay, girls, let's go. Victory! Victory! Bunnies are the best! Bunnies are the best! Victory! Sa tingin ko, unfair to. Sa atin dapat yung trophy. Sa atin. Oo, sa atin dapat yung trophy. Kaya sa tingin ko, dapat nakawin natin. Pero kapag ninakaw natin, sa tingin ko, ang weird nun. Binigay sa mga bunnies yung trophy. Meron akong plano.
Kapag may plano si Blondie, nagtatagumpay. Di ba, baby? Zack, bayaan mo muna siya. Wala siya sa mood.
Big, kailangan ka namin. Gusto mo kaming maging kaibigan, di ba? Kaya, tutulungan mo kami. Gusto niyong nakawin ni Big yung trophy? Oh my God. Bakit natin isa-set up yung mga guys natin?
Anong gusto niyo, Kisas?
Anyway, Big, hindi namin nakuha yung trophy. Oo, Big. Nagkamali sila. Unfair to. Pwede mo bang nakawin yung trophy sa mga bunnies at ibigay sa amin?
Pwede ba iksian nyo nang hindi nyo iniiksian?
Grabe, ang bobo talaga. Gusto ng Kisas nakawin mo yung trophy. Ano bang hindi mo maintindihan?
Kung hindi, tapos na yung pagkakaibigan natin.
So ano, Big? Payag kang tulungan yung mga girls?
Yung pagnanakaw ng isang bagay, hindi problema sa akin. Nasaan ba yung trophy?
<laughs> Nakakatawa siya.
Wala akong pakialam, basta makuha niya yung trophy.
Okay, Big. Nagugustuhan na kita.
Huh? Ano?
Zack, huwag kang nga makialam dito. Anyway, yung trophy nasa Bunny Gym. Okay? Nandun lang yung trophy somewhere. Ibigay mo sa amin para maging best friends tayo. Okay, Big? Nagsisinungaling sila.
Gagawin ni Big, makukuha niya yung trophy. Pero para dun ano?
Gagawin namin lahat.
Gagawin namin lahat.
Hindi nila dapat gawin lahat. Dapat nakinig muna sila.
Kapag nakuha ko yung trophy, hahalikan ako ng Kisa Girls ng 3 beses. Ano, deal?
Ano? Okay, sige. Agree kami.
Wag, Blondie!
Deal.
Wag! Wag ka papayag!
Anong ginagawa nila?
Shenya, please, huwag mo siyang hahalikan. At least sana merong harang na papel.
Oo, Sean. Merong harang na panyo. Ito lang yung paraan. Okay, it's a deal. Kunin mo na yung trophy. Go.
Makukuha niyo yung trophy. O, kiss niyo ako para sigurado.
Big, yung trophy muna.
Kukunin na ni Big yung trophy.
Kailangan ba natin siyang halikan? Shenya, hahalikan ko si Big para sa trophy.
Blondie, seryoso ka ba?
Zack, hindi ko maintindihan. Anong problema? Kiss yon para sa trophy. Kailangan natin tong ma-video. Oo, kailangan.
Una, kiss para sa trophy. Tapos ano?
So girls, ready na lahat. Kitty, anong ginagawa mo? Naghahanap ng recipe para sa friendship pizza. Kitty, walang ganong recipe sa internet. Tayo mismo yung gagawa ng pizza. Ilalagay natin yung mga ingredients na nagde-describe sa friend natin. Oh, okay. Gagawa ako ng friendship pizza for the first time. Okay, so maglalagay ako ng kamatis. Kitty, kapag nahihiya ka, namumula ka, parang kamatis. So maglalagay ako ng kamatis. Okay? Girls, gumawa tayo ng pizza na makakain natin pagkatapos. Alam mo, Maya, kapag nagagalit ka, nagiging green ka, katulad ng lettuce. Eto, ang sweet naman, Nat. Alam mo, kapag wala ka sa mood, nagiging maasim ka katulad nitong mga hilaw na apricots. So, eto, girls, hindi na kayo gumagawa ng friendship pizza. Gumagawa na kayo ng enemy pizza. Diana, maglalagay ako ng dalawang friend cherries. Parang ikaw at ako. <laughs> Oh, Kitty, ang cute. Nakita niyo, girls, gayahin niyo kami. Sorry, girls, hindi ko kasundo si Maya. Alam mo, Maya, ang pait mo. Para kang barbecue sauce. Kaya, ilalagay ko to sa pizza. Okay? Oo, nagluluto yung mga winners. Hindi ako sanay na nakikita kayo nagluluto. Actually, gumagawa kami ng friendship pizza. Eto na, Nat. Ilalagay ko tong mustard sa pizza mo. Ay, wow!
Gumagawa kami ng enemy pizza. Hindi ko ito try yung enemy pizza, pero gusto kong itry yung pizza niyo, girls. Tatawagan ka namin kapag ready na. Kitty, anong matitira para sa mga boys natin nun? Thank you, bunnies. Paano niyo kakainin yung pizza na yan? Masusunog yung mga bibig niyo. Kapag hindi ako ininis ni Maya, gagawa kami ng masarap na pizza. Okay? At kapag hindi ako ininis ni Nat, gagawa kami ng masarap na fruit pizza. Okay? Bilisan niyo, girls. Kumuha na kayo ng bagong dough. Gumawa na kayo ng friendship pizza. Mga baliw ba kayo para gumanyan? Okay.
Okay, walang tao. Ang cool talaga dito. Oh, pompoms. Bunny rules. Bunny's the best. Hindi naman sila yung the best. Anong trophy yung kukunin ko? Kunin ko na lang tong pinakamaganda.
Nasaan na ba siya? Nasaan na? Baka kinukuha yung trophy. Blondie, kalma lang.
Basta girls, kapag hindi siya nagtagumpay, huwag niyo siyang hahalikan ha.
Alam niyo girls, nakahanap kayo ng taong makaka-hook up niyo. Itong big na to, nanggugulo lang ng mga girls, hindi niya makukuha yung trophy. Talaga? Eh bakit hindi kayo yung kumuha ng trophy? Sige nga, sige.
Oo, tapos hahalikan kayo ni Sean.
No, thank you na lang. Hindi namin kayo type, boys.
Nakuha ko! Nakuha ko na! Nakuha ko!
Nakuha niya. Oh, you're my sweetheart.
Ah, huwag mo siyang hahalikan sa lips ha.
Okay, everybody. Ang the most glamorous girls dito sa school, mga kisas. So, palakpakan niyo sila. Oh my God, ang cool nun ah. Okay, Kisas, pumila na kayo. Gusto naming makitang halikan niyo si Big. <laughs> So, Big, thank you sa pagbigay mo sa amin ng trophy.
Ano? Bakit sa noo?
Hindi naman namin sinabi kung saan ka namin ikikiss eh.
Ano?
Thank you, Big, sa pagkuha ng trophy. Kailangan ko ng papel o kaya dahon.
Unfair to! Unfair to! Shenya, eto yung dahon, no?
Dahil doon, thank you, Big. Mwah!
Huwag na ulit kayo hihingi ng tulong sa akin, mga madaya.
Big, huwag kang iiyak ha.
Well, oras na para sabihin sa lahat na tayo yung most glamorous girls dito sa Bunny School. Hello guys! Tingnan nyo! <laughs> Guys, nagkamali sila. 80,000 yung bumoto sa amin at 7,000 lang yung bumoto sa mga bunnies. Nagkamali sila. Huwag niyong basahin yung mga comments. Huwag niyong basahin. Mga baliw talaga kayo. Sigurado ako lahat babasahin ulit yun.
Ang bango! Girls, ayan na ba yung pizza natin?
Boys, actually, kakain kami ng friendship pizza. Hindi kayo kakain ng pizza na may lettuce, di ba? O may prutas. Pero gumawa kami ng bagong pizza para sa inyo.
Tas.
With cheese.
We love you talaga, girls.
Sige, kain na kayo. Bon appetit, boys!
Bon appetit!
Ninakawan ba tayo ng mga girls? Ano?
Ano?
Paano? 80,000 yung bumoto sa amin at 7,000 lang yung bumoto sa mga bunnies. Huwag niyong basahin yung mga comments. Wag. Ano? Nasa kanila yung trophy natin? Naiinis na ako sa kanila. Girls, anong gagawin natin?
Tin.
Huhubarin natin tong mga aprons at babawiin natin yung trophy natin.
Ah, girls, eh yung mga pizza. Nasa trouble yung mga girls.
Guys, pumunta kayo doon! Kunin niyo yung trophy namin, hindi yung kumakain kayo dyan!
Kakain lang kaming pizza tapos susunod kami, okay? Bilis, bilis, bilis.
Nakakashock! Paano nila nanakaw yung trophy natin? Ang lakas ng loob nila! Yung mga kisas! Guys, nakakashock! Ninakaw ng mga kisas yung trophy namin. Pupuntahan namin sila at babawiin namin kung ano yung sa amin. Like and subscribe to the channel and don't forget to hit the bell. See you on our next episodes. I love you guys.
Bye!
Bye!